Ang arruda ay isang halamang mahalaga at nagtagal sa maraming henerasyon simula pa noong sinaunang panahon. Maraming tao ang nag-aalaga ng arruda sa kanilang bahay, maging sa bakuran o sa paso sa bintana, dahil naniniwala silang may espesyal na taglay ang halamang ito. May ilang tao na nagsasabi na pinoprotektahan nito laban sa masamang mata, masasamang enerhiya at inggit. Ang iba naman ay naaalala ang kanilang mga lola at lolo na naghahanda ng tsaa at pomento ng arruda para gamutin ang iba't ibang problema sa kalusugan. Pero ngayon, gusto kong makipag-usap sa iyo sa isang kalmado at simpleng paraan tungkol sa isang paksa na lalong kinahihiligan, ang mga benepisyo ng arruda para sa ating mga mata. At gusto ko ring palawakin ang usapan na ito dahil ang halamang ito ay hindi lang para sa paningin, kundi para rin sa iba't ibang sitwasyon kung saan maaari itong maging natural na kaagapay. Pinagsasama nito ang pananampalataya, tradisyon, at agham sa isang dahon. At magsisimula na ako sa isang direktang tanong. May kilala ka bang gumamit ng arruda sa mga mata? Baka lolo mo, kapitbahay, o baka ikaw mismo. Maraming pamilya ang may kwento kung paano nakatulong ang halamang ito sa hirap at di mo pwedeng balewalain ang lakas ng mga alaala niyon. Pero may basehan ba talaga yon? Totoo bang ang arruda ay maaaring maging tagapagligtas ng mga mata? Yan ang malalaman mo kasama ko ngayon. Isipin mo ang isang mata na namumula, namamaga, mahapdi, at sobrang nakakainis na pati pagtulog mo ay naaapektuhan. Naranasan mo na ba yan? Maraming tao ang gumagawa ng simpleng paraan. Maghanda ng tsaa ng arruda, palamigin ito ng mabuti at gamitin ang likidong ito para gumawa ng malamig na pomento. At hindi ba't gumagana naman talaga? Ayon sa maraming kwento, ang resulta ay mabilis na pagbuti ng pamamaga at ng hindi komportableng pakiramdam. Ayon sa agham, kapag ginamit ang halaman sa labas ng katawan, tumutulong ang anti-inflammatory epekto nito na pakalmahin ang bahagi, bawasan ang pamumula, at magbigay ginhawa. Pero gusto kong hawakan mo ang ideyang ito dahil mamaya ikukwento ko sa iyo ng eksakto kung paano ihanda ang tsaa ng arruda para sa mga mata. Bago iyon, alamin muna natin kung ano ang nagpapaspesyal sa halamang ito. Maraming tao ang nagtatanong kung pwede rin ba ito sa ibang problema sa paningin, tulad ng katarata, glaucoma, o kahit yung mga lumulutang na parang itim na tuldok na biglang lumalabas sa paningin. May mga tao na nagsasabing gumaan ang iritasyon nila. Kahit sa kaso ng katarata, may iba rin na nagsabing gumamit sila at naging mas malinaw ang kanilang paningin. Para sa viral na conjunctivitis, banayad na iritasyon at pagod na mga mata, ang arruda ay talaga namang maaring maging malaking katuwang. At naisip mo na ba kung bakit sobrang naniniwala ang ating mga lolo't lola dito? Hindi lang ito pamahiin.
Ang arruda ay mayaman sa mga essential oil, flavonoids, at alkaloids na may direktang epekto sa ating katawan. Ibig sabihin, maaari talaga itong kumilos bilang anti-inflamatoryo, pampawala ng sakit, at kahit pampadigest. Hindi nakapagtataka na ginagamit ito noon para sa sakit ng ulo, pananakit ng kasukasuan, kabag, hindi natutunawan, at pati na rin laban sa mga intestinal na parasito. Ngayon, gusto kong ibahagi sa iyo ang ilang mga kwento na nagpapakita ng lakas ng arruda. May isang kwento na ibinahagi ng isang ginang. Ang kanyang kapatid na lalaki, na bata pa noon, ay nagwelding ng walang proteksyon at nagising siya ng madaling araw na hindi nakakakita. Dahil sa pag-aalala, dinikdik ng magulang niya ang dahon ng arruda, hinaluan ng tubig at ginamit pampahid sa mata niya. Makalipas ang ilang oras, normal na muli ang kanyang paningin. Nakakamangha, hindi ba? Kwento ito ng matandang lalaki mula probinsya na, matapos maaksidente sa espingarda, bahagyang nabulag sa isang mata. Ang ninang niya, dahil sa pananampalataya at dedikasyon, pinipiga ang arruda araw-araw at inilalagay sa mata niya. At pagkatapos, tiyak na magugulat ka. Sa paglipas ng panahon, bumalik ang kanyang paningin. Nakakaantig ang mga kwentong ito. At hindi mahalaga kung may magsabi na pamahiin lang ito o nagkataon lang. Para sa nakaranas nito, totoo ang pananampalataya sa arruda. At ang pinakakagiliw-giliw, ngayon alam natin na may mga aktibong sangkap na nagpapaliwanag sa ilan sa mga resulta nito. Ang kailangan nating tandaan ay malakas ang arruda. Kapag sumobra, maaari itong maging nakakalason, kaya dapat maging maingat sa paggamit nito, lalo na sa mga mata. Pinakaligtas gamitin ito bilang panlabas na pomento at huwag ipatak direkta ang purong katas. Ngayon, gaya ng pangako ko, ibabahagi ko na ang sikreto kung paano ihanda ang tsaa ng arruda para sa mata. Madali lang. Kumuha ka ng isang dakok ng mga dahon ng arruda, hugasan itong mabuti, pakuluan ng isang tasa ng tubig, patayin ang apoy, at ilagay ang mga dahon sa mainit na tubig. Hayaan itong magbabad ng mga sampung minuto. Pagkatapos, salain at ilagay sa ref. Dapat malamig ang likido bago ito gamitin. Sampu. Pagkatapos, basain mo ang malinis na bulak at gawing pomento sa nakapikit na mga mata nang hindi tinatalsikan sa loob ng mga ito. Nakakatulong ang lamig para mabawasan ang pamamaga at pinapalakas pa ito ng arruda dahil sa mga anti-inflammatory na katangian nito. At tingnan mo kung gaano katalino ang buhay. May ilan na gumagamit ng arruda sa mata, habang ang iba ay nilalagay ito sa paliligo para linisin ang katawan at itaboy ang malas. Ayon sa iba, pagkatapos maligo gamit ang arruda, nakakaramdam sila ng gaan at parang nawala ang bigat sa likod nila.
Hindi man masukat ng agham, hindi dapat balewalain ang karanasan ng milyon-milyong tao. At heto pa ang isang tanong para pag-isipan mo. Ilang beses ka nang lumapit sa kaalaman ng mga nakatatanda kapag wala kang access sa doktor? Ilang ulit ka na bang nailigtas ng halaman sa araw mo? Bahagi ito ng ating kasaysayan. Ito ang karunungang bayan na patuloy na nabubuhay. At ang arruda ay isa sa pinakamalalaking simbolo nito. Kung nagamit mo na ang arruda sa iyong mga mata, malamang naramdaman mo na ang nakakakalma nitong epekto. Kung hindi mo pa ito nagamit, tandaan maraming pamilya ang nakaranas ng ginhawa sa halamang ito. Para sa conjunctivitis, pamumula ng mata o pagod sa mata, may lugar talaga ang arruda. At bukod pa dyan, maaari rin itong gamitin sa iba pang paraan. Tulad ng tsaa para sa panunaw, paligo para sa katawan, o natural na insenso para sa bahay. Isang halaman na dapat igalang. Maaaring kasalukuyan kang may seryosong problema sa mata, gaya ng glaucoma o katarata, at nakakaramdam ng panghihina ng loob dahil sa matagal na pagsusuri at paggamot. Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nasa parehong sitwasyon. Marami, Zanotto. Ang arruda, sa mga ganitong kaso, maaaring hindi ito ang panghuling solusyon, pero maaari itong magdala ng kaunting ginhawa. Maaari itong maging suporta habang hinihintay ang tamang gamutan. Pinakamahalaga ay huwag mawalan ng pananampalataya o pag-asa. Gusto kong tapusin ang pag-uusap na ito sa pagsasabing ang arruda ay higit pa sa isang halaman. Ito ay simbolo ng katatagan, ng karunungan ng masa, ng pananampalataya at ng pag-asa. Bawat dahon nito ay may dalang mga kwento ng mga lola, ng mga ina, ng mga kapitbahay, ng mga simpleng tao na naniwala at nagbahagi ng kaalamang ito sa iba. Kapag inaalagaan mo ang iyong mga mata sa natural na paraan, inaalagaan mo rin ang iyong alaala, kultura, at mga ugnay sa ating mga ugat. Kung may maliit kang punong arruda sa bahay, pahalagahan mo ito. Kung wala ka naman, baka panahon na para magtanim. Gamitin mo ito ng maingat at may paggalang, at mapapansin mong ibinabalik ng kalikasan ang ating mga kailangan. Ang mga mata ay mga bintana ng kaluluwa, at ang arruda ay maaaring maging paraan para mapanatili itong mas malinaw, mas magaan, at mas malusog. Magtiwala ka sa mga itinuro sa atin ng mga ninuno, pero huwag mong kalimutang laging kumonsulta sa doktor kapag kinakailangan. Ang sikreto ay nasa balanse, tradisyon at agham, pananampalataya at pag-aalaga, halaman at kaalaman. Kung nagustuhan mo ang nilalamang ito, mag-subscribe ka na sa channel at ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Sa ganitong paraan, mas maraming tao ang makakakilala sa mga benepisyo ng arruda at makakahanap ng pag-asa at ginhawa. Maraming salamat sa pagsama. Magkita tayo sa susunod na video. Mahigpit na yakap hanggang sa muli.